Anihan na, ang dami naming naani, lahat po yan. Kaya mula nung naoperahan ako, hindi na ako gumamit ng chani. Kaya naghanap kami online ng pwedeng gamitin ganyan, pang wax. Marami na ako kasi akong napapanood na nagwa-wax, pero di ko pa natatry. <laughs> Kaya yan, trinay po namin. Kaya lahat po ng mga nagchichani dyan, mag-ingat po tayo kasi sa akin po noon, ang ginawa ko po kasi noon, nag-chani ako before ako maligo. Eh dapat daw, sabi ni Doc, wag na wag po tayong magchichani before tayo maligo. Kasi yung pores natin naka-open yun, open for bacteria. Kaya naman pagkatapos yung magchani, wag na wag kayong maliligo.
Aguray man!
Dapat tapos muna kayong maligo bago po kayo magchani. At kung ano naman, kung gusto niyo pong mag-wax, <laughs> gaya ng ginagawa namin, ayan po, oh. Para minsan ang sakit na lang. Pero natapos na po akong naligo dyan. Mga hapon na po yan. Bali, aloe vera cold wax po ito. Kaya pinainit muna namin sa pinggan. Nilagyan namin ng mainit na pinggan yung, ano po, yung yan, cold wax. Para makuan po siya malambot.
Wala, ang dikit!
Kaya ganyan po siya, oh.
Na guys, ang dikit nito. Medyo
Pwede niyo pong hawakan yan para i-apply.
ibabad ng 3 minutes.
Pero ano, pwede din po yung gamitin nyo yung ano niya, kasama niyang pang apply. Ayan po.
Bigla nakakapkapsat! Dapat
Bago pala ako naoperahan, may tumubong bukol sa kilikili ko. Ang alam ko lang nung una is, ano ba yun, pigsa. Pero after mga 1 month po yun, lumaki yung bukol. Tapos may nana po sa ibabaw niya. Kaya po ayun, nag-decide po akong nagpa-check up na lang po sa surgeon.
grabe, oh. Nakikita pa talaga yung mga roots niya, guys.
Dun po sa mga doktor ng bukol.
Oh, tignan niyo.
Kaya, ano po, suggestion po ng doktor na operahan na lang.
Ano natin? Ano ba ito? Ano?
Kasi kapag hindi po naoperahan yun, parang magkanal-kanal po siya. Tapos magkakaroon po ng maraming bukol sa kilikili po natin. Kaya yun, imbis na isa lang yung operahan sa akin, naging dalawa. Kasi po yung una pala, may kanal na siyang pangalawa. Kaya yun, buti daw sabi ni Doc, pinunta ko kaagad. Kasi hindi daw talaga yun gagaling hanggat hindi nabubungkal. <laughs> Nabubungkal. Hanggat hindi nakukuha yung pinaka-roots niya, yung unang bukol. Kaya yun, mag-ingat po tayo sa pagtsachani kasi pagka napasukan po yan ng bakterya, delikado po siya.
Okay, let's cook this. Babad ng 3 minutes.
Kaya mag-ingat po guys. Gumamit na lang po ng wax, tsaka bago mag-wax, dapat maligo muna para safe. Wag na wag po nating babasain. Ayan. Ayan po yung nabili namin, may oil na po yan, kaya hindi na po siya hindi na po kailangan mag-apply ng sunflower or yung oil. Kasi pagkatapos po mag-wax, may oil na po siya.
Ito may oil. Ay, tignan nyo to, wait lang. Yan yung after. Ito yung ano.
Ganyan kadami yung nakuha. Grabe.